Nandito tayo ngayon sa ating uh, pwesto, no? Ito yung ating uh, Mangdocs Fried Chicken first branch. <laughs> At uh, habang gumagabi na, anong oras na ba? Anong oras na ba ka? May alas nuwebe na?
nine thirty.
nine thirty, no? Ay uh, habol tayo sa pagbablog. Kailangan may upload natin to. Dahil uh, ilang araw na rin tayong busy-busy tayo mga idol, no? Kumusta kayong lahat? Merry Christmas! <laughs> Malapit na malapit na. Ah, uh, ten na ngayon ng uh, December, no? So, fourteen days na lang ay uh, Pasko na. And uh, siyempre, binabati ko na kayo ng uh, Merry Christmas and uh, siyempre, Happy New Year na din, no? Sa ating uh, lahat. And uh, tuloy lang ang ating uh, negosyo ngayon. Dito tayo ngayon sa ating uh, first branch, no? Ang ating uh, Mangdocs Fried Chicken. And uh, sabi ko nga, bago matapos ang gabi na ito, napauwi na rin kami. Ayan mga idol, salamat. Ayan. Wala nang tayong uh, dalawa na lang niluluto ni Bobor, no? Maubos na ang ating dalang manok. Thank you Lord. And uh, bumawi tayo mula ng November. Ay uh, medyo mahina tayo. Sabi ko nga sa ating uh, mga naunang vlog, ay uh, ilang araw tayo nga hindi nakakapag uh, quota, no? Pero ngayon ay uh, halos araw-araw tayong quota mula ng November na December, December ng taon na ito. At hanggang ngayon na pizza gis na, no? December ten na ay uh, mula noon hanggang ngayon ay over tayo sa quota, no? At uh, salamat sa Diyos ay bumawi tayo dahil uh, November nga ay uh, mahina talaga kahit na mga tindahan dito na hindi naman ang ganito ang negosyo ay talaga naman mahina, no? So akala ko ay kami lang, no? So dito pala sa paligid namin ay ganun din, no? Sila din ay nagsasabi sa atin dito. And uh, siguro nga dahil nagtitipid ang mga tao dahil uh, ang kanilang mga pera ay gagastusin sa Pasko at New Year, no? Pero dahil nga ngayon pagpasok ng December dito sa ating pwesto ay uh, talaga naman na uh, nakabawi tayo na unti-unti dahil uh, lagpas-lagpas tayo sa quota at mahalaga maaga tayo makakaubos palagi, no? Dahil uh, tulad nga ng sinabi ko, nakikita nyo naman, ayan. So uh, nakaka-inspired at nakaka-motivate, nakakawala rin ng pagod at nakakataba ng puso, yo, no? Ang ating uh, determinasyon sa ating uh, negosyo ay uh, unti-unting uh, talaga naman na uh, pinaghirapan natin ay uh, unti-unti naman na uh, nakakabawi, no, sa uh, ating uh, pagsisikap sa araw-araw. So yun ay ating uh, ibinabahagi sa inyo to inspire at motivate. Siyempre sa, sa aming channel ay uh, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired Iba talaga meron tayong sariling negosyo. Napakasaya ko ngayon mga idol, no? And dahil nga ten na ng December, hindi tayo bumagsak sa kota araw-araw. Sobra-sobra pa. At maaga pa tayo natatapos, no? Yung si Commander doon sa ating uh, second branch ay uh, lalo siyang mas maaga natatapos doon. seven pa lang, seven thirty hanggang eight ay ubos na yung kanya doon, no? Mas maaga siya na ubos. Kung nakikita niyo naman sa ating, sa aking uh, Facebook ay uh, nandito na kaagad siya pumupunta sa atin dahil maaga siya nakakatapos doon. Grabe. So thankful tayo sa ating business, sa ating uh, mga customer na nagtitiwala sa ating kakayahan, no? Ang ating manok, pinapakita natin ang brand ng ating manok. At uh, sabi ko nga, eh, nire-reveal ko na dahil dat, hindi ko nire-reveal dati yung ating uh, brand ng manok, no? <laughs> Hindi ko pinapakita. Pero ngayon pinapakita ko na lalo sa Facebook dahil uh, baka sabihin nila mataas ang price natin ay uh, kahit titingnan nila sa mga malls, frozen pa yon sa atin, araw-araw tayo nagpapadeliver. So wala tayong frozen and sariwang-sariwa yung ating uh, binebenta talagang manok. Ayaw natin. Diyan na tayo nang galing dati, wala pa tayong kalam-alam hanggang sa natuto tayo. At hanggang ngayon ay lumalaban pa rin, no? Na unti-unti na natin na na-improve. Unti-unti natin na, na papaganda at na-improve para sa ating mga mahal na customers. At para na rin sa atin, siyempre sa ating negosyo, matupad din yung ating pangarap na talaga naman na hindi lang basta manok ang ating tinitinda, kundi yung quality at yung sipag din natin ay uh, binabahagi natin sa kanila na pinapakita natin na talaga naman ay maayos, malinis, masipag tayo maglinis. Ayan, si Bubor, pasipag yan, oh. Ayan, tinan mo. <laughs> Last na lang, pa cellphone-cellphone na dahil last na lang ang ating manok. <laughs> Wala pang naka-display, ubusan tayo mga idol. Mula pa kaninang maaga pa lang ay ubusan na talaga. Grabe, sinusunod lang yung ating luto. Grabe, thankful tayo. Parang Pasko na. No, ayan oh, dalawa na lang. Dalawa na lang niluto niya. At malaki ang ating manok ngayon, two seventy, pang two eighty na yan. Tataas na tayo sa susunod na mga araw. Dahil sobrang taas na ng manok, pinipigilan ko lang hindi magtaas para makabawi yung ating mga customers. Pero dapat pang two eighty na yan. Pero ginawa ko lang na two seventy pa din. Dahil para makabawi-bawi rin sila. Pero nakikita ko na marami na silang pera. Siguro it's time para tumaas na tayo. <laughs> Yung kabila nating kaibigan, ayan. Ano ba yun? Ayan. Nagtaas na yan sila mga idol, no? four hundred na ang, ang kanilang uh, piso na lang, four hundred na. So, branded din at siyempre quality, napakasarap ng kanilang chicken din. So, sa atin branded din at siyempre napakasarap din. Yung ating <laughs> binabalik-balikan na Mang Docs Fried Chicken, sarap na binabalik-balikan. So, proud din tayo na nilalaban din natin yung ating uh, product dito dahil Maliban din sa maayos din ang ating uh, paglinis. Ma uh, kahit ganito lang ating pwesto, barong-barong lang. Pero talaga naman ang ating manok ay branded din, no? At malinis at maayos. Ang nakikita nyo naman sa aking mga vlog. So, proud tayo dyan dahil sa ating pagsisikap at paghihirap sa ating uh, negosyo, munting negosyo, sari-sari store business. Katas ito ng Sari-Sari Store, yung ating branch na one and two, katas ng Sari-Sari Store. Ay uh, doon tayo nagsimula, no, sa ating mga previous vlogs dyan. So napakarami. At ngayon, napakahigpit ni Lolo mag napakatipid ni Lolo magbigay ng views. <laughs> Hindi tulad dati, <laughs> lalo na kung hindi ka araw-araw nag-open at bumabalik sa uh, mga uh, YouTube YouTubers din. Ayan, napakatipid talaga ni Lolo ngayon, kaya babawi na lang tayo sa susunod na mga taon, no? Next year. Dahil ngayon napaka-busy natin, hinahabol din natin yung ating uh, uh, siyempre malakas tayo, di ba? At uh, kailangan din natin habulin yon. Hindi, hindi natin muna masyado pinapriority yung YouTube. Pero siyempre kahit papaano ay uh, nag-upload pa rin na tayo ng upload, no? Sa ating abot makakaya sa ating oras. Para marami tayo naman na uh, mamotivate din at ma-inspired, no? Kaya nga ay uh, hindi tayo tumitigil sa pagbablog kahit na maliit lang ang ating views. At siyempre nagsasahod na rin tayo <laughs> na naman, no? <laughs> Kahit pagka, kahit na matagal tayo makasahod ay makakasahod na naman muli. Grabe, sa ating uh, unti-unti na pagsisikap lang din ay uh, kahit papaano lang five hundred ay five dollars lang ay uh, <laughs> makakasahod na naman tayo ng one hundred dollars, no? Kahit papaano. <laughs> Wala nang nagpapalipad na ating mga kababayang O F W dyan. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. At doon sa ating, uh, yun nga, mga O F W dyan, mag-ingat kayo palagi at Merry Christmas sa ating lahat. Ganon din dito sa ating mga subscribers sa Pilipinas, sa ating mga kasari, sa mga nagpepritong manok business dyan na makapanood nito. Huwag po kayong matakot sumubok dyan dahil uh, nandyan din ako nang galing. Ayan dito sa atin. Sa nagsimula ako sa halos wala rin akong kaalam-alam. Basta't uh, uh, meron ka lang uh, determinasyon na kaya mong gawin lahat ng iyong makakaya. Wag mong wag mong limitan, wag mong lagyan ng limitasyon ng iyong kakayahan, mga idol, dahil binigyan tayo ni Lord ng lahat ng uh, kakayahan. Nasa atin na yun kung paano natin gamitin. Hindi natin iisipin na yung pagod at uh, kung sakripisyo, dahil sa umpisa pa lang talaga sa negosyo, huwag ka na mamuhunan ng pera. Pagod at sakripisyo talaga. Siyempre yung nandun lahat, no? Yung gutom, pawis at uh, akala lang nila mayaman tayo, pero diyan tayo nanggaling sa napakahirap na sitwasyon nung tayo ay uh, Nagsisimula pa lamang at mas maganda nandyan ka nang galing para lahat kapag medyo umangat ka na ay kaya alam mo kung saan ka nang galing, alam mo kung anong ginagawa sa baba at sa taas. So mas maganda na talaga naman na nagsimula ka sa, nam, sa umpisa talaga na pinaghirapan mo dahil dyan mo nakikita kung paano lahat ng bagay na tumatakbo sa iyong negosyo. Hindi yung boss ka na kaagad, hindi mo alam yung baba, hindi mo alam yung ginagawa ng tao mo, hindi mo alam yung ginagawa ng kung saan-saan na namimili, no? Kapag uh, walang deliveries. Mas maganda, yan ang nagpapatibay sa isang negosyo eh. Yung o kaya sa isang, kahit sa mga sundalo eh, bago maging generals, may ano muna, colonel muna or lieutenant muna, major muna para, o kaya sa mga politiko, no? Mayor, uh, barangay captain, congressman, senador, bago maging presidente, para at least alam lahat ang sitwasyon sa baba. So yun lang, nakakata, nakakatulong yun, malaking bagay yun na alam mo lahat bago ka medyo umangat-angat ng kahit papano maliit na bagay na nakakaangat-angat. At least, alam mo lahat ang sakripisyo sa baba at sa taas. So yun lang, maraming maraming salamat. Sala- at uh, huwag kalimutan mag-like, subscribe dito sa ating YouTube channel, Daddy Good_Duo Vlogs. Pindutin ang notification bell para updated lahat sa ating mga videos. Maraming maraming salamat at Merry Christmas ulit. Bye-bye!
Like a Hellcat.